Bilis naman yan.
Hmm.
Umalis lang bigla. Meron na agad.
So, ano ba? Ay, hindi ko na yung isa. Hmm, muntik na nakalimutan.
Itaas ko na yun.
Muntik na nakalimutan.
Gis.
Yun, binigyan ako. Oh. Ebe. Kasi mahaba itong ano, ang bahay natin. Queen, tayo nuebe. Bigyan mo, bigyan mo. Yun. Bigyan kita.
Ayoko na.
Hmm. Straight, eh? Lahat na lahat. Lahat na lahat. Ayun. Siban natin ulit ulit.
Gawin mo na.
Dito na lang.
Straight.
<laughs>
Okay.
Oh, tas bigyan mo ako.
Dumdumugtong ano.
Tapos, oh, bigyan kita.
Oh, bigyan mo ako.
Tapos, bigyan kita, oh.
<laughs> Mali ka ng bigay.
Hmm.
<laughs>
Hmm. Hmm.
Hmm, singtos.
Hmm. Tapos, bigyan ako ni Ninang.
Oh, yan sa'yo na.
Bigyan mo, bigyan mo, bigyan mo, bigyan mo. Ano, ayan, bigay ko to. Sapaw.
Bigay mo na.
Ayan.
Bibigay mo na yan.
Ano sapaw? Sa kwarto. Ayan, bibigyan kita.
Hmm, dapat pala. Hmm, sabi na nga ba eh.
Hmm. Dos na.
Quatro na lang.
Ibigay ni Ninang yan.
O yan, bibigyan kita.
Ah, sinapaw pa ako. Bigay mo, bigay mo.
Mm-hmm.
Bigay mo. Ano ba yan? Wala. Okay. Jack.
Ilan pa yan?
Dalawa. Tapon dos.
<laughs> Taan ng
<laughs>
Hmm.
alas. <laughs>
Hmm.
Hmm, sige. Hulaan na lang natin. Alas, alas.
Hmm.
Hmm, pangit.
Mhm.
Hmm.
Tanda pa.
Hmm. Bigay ni Ninang yan.
Ay, wala nang baraha.
Hmm.
Nabunot mo yon?
Wala pa.
Hindi, sa akin yun.
Mas bigay mo. Bigay mo, bigay mo, bigay mo, bigay. Sapaw Wala. Hindi binigyan. Oh.
Ba, ilan na lang yan?
Isa.
<laughs>
<laughs> May isa po.
May sapaw pa.
Eight pa pala. May eight pa pala siya. Dali ako dun ah.
Na prangka na.
Ito, ano to? Alas, alas.
Ay,
Oh, yun. Nakuha ko din.
Hmm, isa na lang bara ko.
Hmm. Di binigyan ni Ninang, no?
Alin?
Ano ba yun?
Alin?
Ah, pang straight niya.
Oh. Eh.
Ay, oo, nagati tayo.
<laughs>
Oh, di binigay, pinaragos.
Hindi, dapat, eh, oh, dapat ito yung itatapon ko dahil wala, hindi ko alam, wala nang bara.
Hmm.
Oh, thirty.
Uh, apat na alas. Tongit ka na lang.
Ko, tongit
Sampu
<laughs>
ako.
ko sa'yo.
Buti na lang nakiranda.
Fifty.
Ay, fifty yun.
Ah, oh, fifty.
Hindi.
Ako, tong hits.
Tongits thirty.
fifty ka na lang.
Twenty.